So sorry, Leon, pero sa tingin ko hindi na maayos yung relasyon natin. Hindi na kaya, Leon, eh. Hanggang dito na lang tayo. Masyado nang masakit. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang... I'm sorry, pero hindi ko na kasi kayang kalimutan lahat ng maling ginawa mo. Hindi ko na kayang mahalin ka ulit.
Cristy, huwag naman tayo sana magtapos sa ganito. Pakiusap lang. Sige na. Kahit araw-araw kong patunayan sa'yo na nagbago na ako, araw-araw akong babawi sa'yo. Yun. Yung nagawa ko, yun ang huling pagsisinungaling ko sa'yo at hindi-hindi na kita sasaktan. Sige na. Tanggapin mo lang ako sa buhay mo. Patawarin mo lang ako at mahalin mo lang ako ulit. Sige na. Sige na.
Leon, ano bang pinagsasasabi mo? Binigyan na kita ng pagkakataon, di ba? Pero anong ginawa mo? Sinayang mo yun, Leon, eh. Kung sinabi mo lang nung una pa lang, kung sinabi mo sa akin lahat, Leon, baka tayo pa rin hanggang ngayon. Hindi sana tayo humantong sa ganito. Leon, Leon, ano ba?
Wala na ba talaga natitirang pag-ibig dyan sa puso mo para sa akin?
Kung meron man, natabunan na yon ng kirot. Pagkabigo na dinulot mo sa akin, Leon.
Huwag kang mag-alala kasi hindi ko naman ipagkakait sa'yo na maging ama ko kay Jeremy. Kaso hanggang doon na lang tayo. Hindi ko na talaga kaya, Leon eh. Hindi ko na kayang mahalin ka ulit.
Hello? Hello, naririnig mo ba ako? Ayan. Isend mo na lang sa akin yung image file ng ticket. Paalis na kami in 15 minutes. Oo, doon na tayo sa pier magkita, ha? Para mabayaran kita. Sige, bye-bye. Going somewhere.